Noong 1950, sa simula ng digmaang Koreano, alam mo ba na malaking tulong ang Pilipinas sa South Korea? Mabilis na ipinasa ng Pilipinas ang Republic Act 573 bilang bahagi ng United Nations upang magpadala ng tulong militar sa South Korea. Nabuo ang Philippine Expeditionary Force to Korea o PEFTOK na binubuo ng 7,420 na tauhan na nahahati sa limang battalion combat teams. Sa panahon ng digmaan, ipinakita ng mga sundalong Pilipino ang kanilang tapang sa kabila ng pakikipaglaban sa ibang bayan. 116 na sundalo ang nasawi, 299 ang nasugatan at 57 ang nawala. Kahanga-hanga, 41 sa mga nawawalang sundalo ay naibalik sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga palitan ng mga bihag ng digmaan. Ang makasaysayang pangyayaring ito ay may malaking kahalagahan para sa relasyon ng Korea at Pilipinas na humuhubog sa kasalukuyang ugnayan at nagtataguyod ng pagkakaibigan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa.